For today's video guys, no, ikukwento ko sa inyo yung kwento ng isang O F W na muntik na nga daw siyang mabiktima at ma-scam ng isang lending na nakilala niya lang daw online. And kaya ko siya gustong i-share guys, no, para maging aware yung marami sa atin yung about sa mga ganitong klase ng mga modus ng mga nagpapanggap na lending. So before we start guys, mag-e-intro muna tayo.
Okay, let's go.
So hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, no, hindi muna tayo magre-review ng mga loan applications, kundi magkukwentuhan system muna tayo about nga dito sa topic natin ngayon. So ayun nga guys, no, merong isang O F W na nagchat sa akin at nagkwento ng kanyang experience about nga dun sa lending na inuutangan niya. So bilang O F W guys, no, dumadating talaga guys sa point na kinakapos tayo or nagkakaroon tayo ng financial problem. At yun nga guys yung naging problema nitong O F W na hindi ko napapangalanan guys, no. Ang sabi niya kasi guys, no, nagkaroon nga siya ng financial problem at kailangan niya guys na matubos yung lupa na pinasangla niya dito sa Pilipinas. And since guys, no, na nakasangla yung lupa nitong si O F W at kailangan, kailangan na daw nilang tubusin yung lupa, nung nandito pa daw siya sa Pilipinas, meron siyang mga loan apps na nautangan pero maliit lang daw yung offer sa kanya. Until nung bumalik na siya guys sa ibang bansa, tapos yung pinagsanglaan daw nila nung lupa is kailangan, kailangan na daw yung pera. So siya guys, no, naghanap siya ng kung saan siya pwedeng umutang. At dito nga guys, no, meron siyang nakilalang isang lending na nakita niya lang guys sa social media. And ito ngang si O F W guys, no, pinatulan niya agad itong lending na to kasi malaking amount daw agad yung ino-offer nila dun sa first na loan. And iniisip niya guys, no, na baka yun na daw yung kasagutan para matubos niya nga yung nakasangla nilang lupa. At yung sumunod guys, no, na nangyari, merong nag-assist sa kanya na isang agent at sinabi guys sa kanya na kailangan niya mag-download ng Telegram dahil doon daw yung magiging transaction nila at, kaila-, at para may isali siya guys, no, sa group nila doon sa Telegram. At ayun, nag-download nga itong si O F W ng Telegram at nakasali nga siya doon sa kanilang group. At nung nakasali na nga guys, no, itong si O F W sa kanilang group sa Telegram, itong si agent guys, no, nag-send siya ng mga proof of transactions na marami na nga daw ang nakapag-avail at nag-loan sa kanilang lending company. So ito namang si O F W guys, no, nakuha naman agad nung agent yung kanyang loob dahil mukha namang legit daw itong lending company na to kasi nga yung agent guys, ang dami niyang mga sinisend na proof of transactions na mga successful, na mga nakapag-loan sa kanila. So ayun, Yung after nun guys, no, may binigay na form itong si uh, agent at ay nga, kailangan niyang fill up pa nitong si O F W kung saan ilalagay niya nga daw yung kanyang mga personal information, pati guys, no, yung kanyang bank information. And then after nga guys, no, na ma-fill up pa nitong si O F W yung kanyang information, pati guys yung kanyang bank information, madami pa daw ini-explain itong si agent na para daw ma-approve yung kanyang loan at makuha niya na agad yung no-offer niya or yung amount na gusto niyang hiramin dito sa lending company na to. And then nung nilagay naman guys, no, ni O F W sa form yung loan amount na hihiramin niya dun sa lending company, ito namang si agent guys, no, kinalculate naman niya yung magiging total interest niya per month itong si O F W dun sa ini-expect na loan amount ni O F W. At nagustuhan naman ito guys, no, ni O F W kasi sobrang baba nga ng kanyang interest. And then dito na tayo guys, no, sa part na kung saan na-approve na nga itong si agent dun sa loan amount na hinihiram niya. Pero guys, no, yung explain nitong si agent, bago niya daw yun makuha or bago daw yun ma-transfer dun sa kanyang bank account, kailangan niya daw muna na mag-deposit ng ten to fifteen percent dun sa bank account na sinend nitong si agent. At explain naman guys, no, nitong si agent about dun nga sa deposit is para daw magiging, parang magiging remaining balance niya daw yon para hindi daw sila takbuhan ng kanilang mga borrower. So ganun guys nung explain nitong si agent. Doon pa lang guys, no, medyo nagtaka na nga itong si O F W kasi kaya nga daw siya humihiram ng pera kasi kailangan ng pera. So bakit kailangan daw niyang mag-deposit? At ito namang si agent guys, no, nag-send na siya ng proof of transactions na nasend na nga daw yung loan amount ni O F W dun sa kanyang bank account. Pero naka-hold daw yung pera na yon hanggat wala daw nadideposit itong si O F W. In other words guys, no, hindi pa daw pwedeng ma-withdraw nitong si O F W yung loan amount na sinend sa kanya dun sa kanyang bank account kasi nga naka-hold at matatanggal lang yun guys, no, kung magde-deposit nga itong si O F W dun sa account na sinend nitong si agent. Then dun guys, no, medyo nag-isip-isip naman itong si O F W at hindi mo niya chinat itong si agent kasi medyo nagdududa na talaga itong si O F W at chinat na nga ako nitong si O F W kung legit ba talaga yung mga ganitong lending company. So sinabi ko guys, no, na scam yan kasi kung legit yan sila, dapat hindi mo kailangan maglabas ng pera kasi nga uutang ka ng pera, kailangan mo ng pera. So bakit kailangan mo maglabas ng pera? Marami akong in-explain guys, no, kay O F W at sinabi ko na huwag siyang magpapaniwala kasi modus yan ng mga nagpapanggap na lending company. So ito naman si O F W guys, no, medyo takot na takot siya kasi nagagalit na daw yung agent at sinabi guys nung agent na ibalik daw yung loan amount na sinend sa bank account niya dahil kung hindi daw is papakulong daw siya, yung mga ganun. Ang daming mga, ang daming mga pambabanta nitong si agent. Kaya itong si O F W guys, no, humihingi siya sa advice at sinabi ko guys na Huwag mo na lang pansinin yan kasi scam yung mga yan. Ang gawin mo, di, ay, ang gawin mo is i-block mo na lang sila. Isa pa guys, no, sa mga pananakot sa kanya ng mga agent is tatawagan daw niya nila ng mga agent yung kanyang mga contact list at sasabihin na may utang nga itong si O F W kahit wala naman talaga or hindi naman talaga totoong na-transfer doon sa kanyang bank account yung perang hinihiram niya doon sa lending company. Pero sabi ko naman guys, no, kay O F W na huwag siyang magpapa-apekto sa mga pananakot nga nitong mga nagpapanggap na agent. At kasi nga modus siya at scam yan. So sabi ko sa kanya, mag-screenshot mo lang yung mga chinat sa'yo or yung mga pambabanta sa'yo, pwede mo siyang i-report sa N B I. So yung ginawa niya man guys, no, at yun, blinak niya na din yung mga agent at tinanggal niya na daw yung kanyang Telegram kasi naapektuhan na nga daw yung mental health niya. And then after nun guys, no, nag-thank you naman agad sa akin itong si O F W at sinabi niya sa akin na kung hindi daw siya nakinig sa akin, baka daw nakapag-deposit na siya dun sa amount na hinihingi nitong mga agent na to. So ayun nga guys, sobrang talagang in-explain ko sa kanya, please lang huwag kang maniniwala, huwag kang magpapaniwala sa mga ganyang lending company. So naniwala naman siya sa akin guys, at ayun, kung hindi daw siya nakinig sa akin, baka daw natangayan na nga daw siya ng almost fifteen thousand. So guys, beware sa mga uutangan natin guys na mga lending company. Huwag tayo agad basta-basta magpapati-, magpapaniwala, especially guys sa mga ganitong klase ng mga scenario like ganito guys. Yung mga lending company nag-o-offer daw, pero bago daw natin makuha yung kanilang offer, kailangan muna natin mag-deposit. Doon pa lang guys, no, medyo magduda na kayo kasi red flag talaga yung mga ganitong klase ng lending company. Kaya nga tayo uutang guys, kailangan natin pera. So bakit kailangan natin maglabas ng pera? Diba guys, no? Think twice bago tayo mag-confirm, bago tayo mag-proceed sa mga ganitong klase ng modus ng mga lending, nagpapanggap na lending company. So yun lang naman guys, no, yung gusto kong i-share about sa kwento ng isang O F W na muntik na nga siyang mabiktima ng isang peking lending company. Kaya guys, beware tayo sa mga utangan natin. Uulitin ko lang guys. But anyway, hanggang dito na lang guys, no, kasi eleven thirty-three na ng gabi at tulog na yung mga kasama ko. So ayun, sa mga hindi pa pala guys nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!